Sa mga chismosang kaluluwa at mga tagahanga ng KimXi Love Team, may bago akong balita para sa inyo. Nakatutok ang dalawang paboritong artista natin, sina Kim Chiu at Xian Lim, sa mga isyong pinag-uusapan. Pero huwag kayo mag-alala, mga bes. Sa isang press conference, sinagot nila ang mga chismis na naglalabasan. Una, si Xian ay nagbigay ng paalala sa lahat na mag-ingat sa mga pinaniniwalaan at ibinabahagi online. Sabi niya, huwag idamay ang kanyang pamilya at mga kaibigan sa isyong ito. Parang sinasabi niya, hala, mga kaibigan, baka nadadala lang kayo sa mga chika, chill lang tayo at respetuhin natin ang isa't isa. Sa kabilang banda, si Kim ay talagang nagpakatotoo sa press conference ng kanyang sikat na drama series na Linlang. Sabi niya, hala kayo, ang owa nyo, baka kayo ang nalilinlang. Okay kami ni She, okay, hindi naman kami nag-aaway. Masaya pa rin kami at solid na solid ang samahan namin. Siguradong napahalakhak ang lahat sa mga sinabi ni Kim. Kaya mga beshies, relax lang at huwag nang magpauto sa mga chismis na yan. Ang KimXi Love Team ay patuloy na nagpapakilig sa atin at nagbibigay saya sa lahat, kaya tayo, mag-enjoy na lang at suportahan ang dalawang nagmamahalan. Ngunit biglang nag-iba ang kanyang ihip ng hangin mula noon. Parang nagpapalit siya ng panindigan tulad ng damit sa ukay-ukay. Nang tanungin tungkol sa estado ng kanilang relasyon kamakailan, biglang nag-transform siya into a secret agent. Sinagot niya, sa amin na lang yon. Itatago na lang muna namin ito sa sarili namin. Wow! Parang may mga kontrabidang nagbabanta sa kanilang pag-ibig. Nang tanungin tungkol sa mga plano niya para sa Pasko, biglang nawala si Xian sa eksena. Parang magic trick, sabi ni Kim. Kasama niya ang kanyang pamilya, pero wala namang mention kay Xian. Sa isang nakakatawang panayam sa ABS-CBN News, nagpahayag ang aktres ng Linlang na ang kanyang pag-ibig kay Xian Lim ay isang sikreto na masarap itago sa kanilang dalawa lang. Hala, bawal ipamigay ang secret recipe ng pag-ibig namin. Muna muna muna, sabi niya. Ang mga salitang ito ng aktres ay lumabas ilang linggo pagkatapos niyang ipagkaila na ang kanyang pag-ibig kay Lim ay isa sa mga matagal ng showbiz relationships na nasa alanganin. Ngayon, parang may twist ng sitcom ang kanilang love story. Sa mundo ng social media, naglipa na ang mga haka-haka tungkol sa di umano'y pagkawala ng tambalang Xian at Kim. Pero alam nyo ba, ang pinakamalaking ebidensya natin ay ang kanilang Instagram at YouTube accounts na walang bagong litrato o video updates.
Parang naglaro sila ng hide and seek, pero hindi natin alam kung sino ang nagtago at sino ang naghahanap. Hindi lang yon. May babaeng tinawag na si Iris Lee na konektado kay Xian sa kanyang trabaho na napapabalita na ito raw ang bagong pag-ibig ni Xian. Pero, malinaw na wala pa ring tiyak na impormasyon tungkol sa tunay na estado ng relasyon ni Xian at Kim. Sa ngayon, siguro dapat tayo maging detective at maghanap ng mga kahindik-hindik na clues. Abangan ang susunod na kabanata ng Ang Misteryo ng Tambalang Xian at Kim sa kanilang social media accounts. Maaaring mayroong clue na magpapaliwanag sa lahat, o baka naman lalo lang tayong malilito. Kaya mga kaibigan, tayo'y mag-relax at mag-enjoy sa mga kakaibang kwento ng showbiz. Isipin na lang natin, baka naghahanda lang sila ng isang malaking sorpresa para sa atin. Sabi nga nila, ang love team na naglalaro, nagtatawanan, at nagpapakilig, magkakasama rin sa huli. Sa ngayon, parang naglalaro si Xian Lim ng Hide and Seek sa YouTube. Lahat ng videos niya ay biglang nawala parang bula. Baka naman ginamit niya ang magic tricks niya para tanggalin ang mga ito. Ang galing mo naman, Xian. Pero, sa Instagram naman niya, mukhang nagtitipid siya ng espasyo. Konti na lang ang natirang mga litrato nila ni Kim. Siguro, sinasadya niyang magkaroon ng minimalist na vibe para mas hipster ang dating. Ang cool mo talaga, Xian. Samantala, si Kim naman ay hindi pa nagpapahuli. Patuloy pa rin ang mga videos nila ni Xian sa kanyang YouTube channel. Pero sa Instagram, medyo iilan na lang ang naiwang nakapost na litrato nila. Baka naman nagpapakabait siya sa mga hashtag na less is more. Ang witty mo talaga, Kim. Pero, sa kabila ng lahat ng ito, wala pa rin kumpirmasyon mula sa kanila verbally. Siguro, nagpapakasuspense lang sila at nagpapakabaon sa balita. Abangan na lang natin ang susunod na kabanata ng Kimsey Chronicles. Exciting talaga, di ba?